The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ang Philippine Coast Guard pinaghahandaan na ang posibleng oil spill sa tumaob na barko sa Mindoro.
Ang kandidato ng Pasig na nagsiping joke sa mga single mom, pinadidisqualify na ng COMELEC.
Ratings ni Pangulong Marcos bumulusok, pero ang suporta naman kay VP Sara tumaas.
Mga pasaherong uuwi ng kani-kanilang probinsya ngayong Semana Santa, tuloy sa pagdagsa sa mga terminal at paliparan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Ngayon ho ay Miyerkules Santo mga kabrigada, April 16, 2025. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ito hong mga pasaherong uuwi na sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa, inaasahang dadami pa raw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaasahang daragsa pa ngayong tanghali hanggang gabi ang bilang ng mga uuwing pasahero sa kani-kanilang probinsya sa may bus terminal dito nga sa Cubao para gunitain ang Semana Santa. Kaso nito, pinaalalahanan ni Baliwag Transit Officer in Charge Arnie Bernardo ang lahat ng mga commuters na hahabol sa pag-uwi na iwasan nga ang pagdadala ng mga malalaking gamit at kung maaari ay maging ang pagdadala ng mga ipinagbabawal sa loob ng bus tulad ng ngalan ng kutsilyo, gasol at maging paputok. Sa kabilang banda, tiniyak naman ni Bernardo na meron silang regular inspection at maging check-up ng kanilang mga bus units upang matiyak ang kaligtasan ng bawat pasahero. Tuloy-tuloy naman din ang ilang tauhan ng MMDA sa pagbabantay sa kalsada para matiyak ang maluwag na daloy ng trapiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang mga pasaherong pauwi rin sa mga probinsya, patuloy rin po ang pagdagsa dyan naman sa PITX. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Walang humpay sa pagdating ng mga pasahero na pauwi sa mga probinsya sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Walang oras na hindi nabakante ang entrance sa terminal at as of 11 a.m., umabot na sa mahigit 70,000 ang bilang ng foot traffic. Simula pa lamang noong April 9, nasa mahigit 1 milyon na ang naitalang pasahero ng PITX. Pinakamataas kahapon na halos 180,000. Ngayong Miyerkules Santo, inaasahan na aabot sa 200,000 ang bilang ng mga pasahero dahil huling araw na ng pasok sa trabaho. Bagamat marami ng fully book lalo na sa biyaheng Bicol, malaki ang tsansa na makabili ng tiket ang marami sa ating mga kababayan dahil sa dagdag ng mga bus. Bukod dito, marami pa ring mga non-air-conditioned buses ang hindi pa fully book. Mahigpit naman ang seguridad sa loob at labas ng PITX. Paalala naman ng pamunuan sa mga pasahero, magtungo na maaga sa terminal, iwasan ang pagdadala ng mga pinagbabawal na bagay at travel light. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP nakapagtala na raw ho ng 11 insidente ng pagkalunod. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagpaalala ang Philippine National Police sa publiko kaugnay ng kaso ng pagkalunod lalo na ngayong bakasyon. Ito'y matapos makapagtala ang PNP ng 11 drowning incidents mula pa lamang April 1 ngayong taon. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Randulf Tuaño, apat sa mga biktima ay mga menor de edad habang 7 naman ay mga adult. Karamihan umano sa mga insidente ay nangyari habang ang mga biktima ay naliligo habang nasa impluwensya ng alak. Noong Abril ng nakaraang taon, umabot sa 43 ang bilang ng drowning incidents na anay isang babala na na posibleng maulit kung hindi magiging maingat ang publiko. Kaugnay nito, iginiit ng PNP ang kahalagahan ng pag-iingat tuwing naliligo sa mga pampublikong lugar. Pinayuhan din ng pulisya ang publiko na iwasan ang pag-inom ng alak bago lumangoy at tiyaking may sapat na bantay, lalo na kung may kasamang mga bata.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, may apela ang simbahan sa mga pamilyang mas piniling magbakasyon o mag-travel kasabay ho ng Semana Santa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay St. Joseph Shrine, Quezon City Parochial Vicar, si Reverend Father Victor Angelo Parlan, sinabi nitong naiintindihan naman daw nila kung magbabakasyon ang ilang Katoliko, lalo na't minsan lang naman silang magkaroon ng libreng oras. Sa kabila nito, mas maganda pa rin kung mag-best effort sila na makapagsimba pa rin sa mga lugar na kanilang pupuntahan.
Paalala ko po sana kasama po sa itinerary natin ng ating paglakad, sana po kahit papaano yung pakikiisa po natin sa mga pagdiriwang. So kung pupunta tayo halimbawa sa Baguio o sa Batangas, sa beach, no? Sana po ipaplanuhin natin, isama natin sa ating schedule anong oras tayo magsisimba, saan tayo magsisimba, may simbahan bang malapit saan.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard ng kahandaan ho nila sa posibleng oil spill na magmumula sa tumaob na barko dyan sa Mindoro. Sa panayam pa rin ng Brigada News FM Manila kay PCG Deputy Spokesperson Commander Michael John Encina, sinabi ho nitong nakalatag na ang kanilang mga hakbang para maiwasan ang mga environmental hazards na posibleng idulot sakali man hong tumagas ang langis dyan nga ho yan sa MV Hong Hai 16 na may kargang buhangin.
But then again, hindi rin po natin dinidiscount yung possibility of a possible oil spill dito. Kaya po, nung pong tayo ay nakareceive ng information kahapon ng hapon, sir, agad-agaran po tayo nag-deploy ang Coast Guard District Southern Tagalog deployed yung tinatawag po natin na Quick Response Team. This is a composite team of SOG, yung pong tinatawag natin Special Operation Group, mga group of rescuers.
Sa ngayon, nakafocus nga ho sila sa search and rescue operations. Dito po sa 25 tripulanteng sakay niyan, 13 ang Pinoy, 12 ang Chinese. Isang Chinese naman po yung kumpirmadong binawian na ng buhay. Pinatawag na ho kabrigada ang may-ari ng shipping company at nakikipag-ugnayan na rin sila sa Marina.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, opisyal nang naghain ng petisyon for disqualification ang Commission on Election Task Force SAFE laban ho sa kandidato ng Pasig na si Ian Sia. Kung maaalala, unang pinagpaliwanag si Sia dahil ho sa malaswang joke nito laban sa mga single moms. Ngayong araw, inihain ho ng COMELEC ang petisyon dahil pasok ang kanyang siping remarks sa paglabag sa kanilang anti-discrimination guidelines.
Si Sia ho ang kauna-unahang masasampulan sa panibagong resolusyon ng COMELEC hinggil sa mga anti-discrimination at anti-sexist jokes sa mga pangangampanya. Siya lang din ang tanging kandidato na nakatanggap ng dalawang show cause orders. Una nang dumepensa si Sia at sinabing wala siyang nalabag na anumang rule at sinasanay lamang daw niya ang kanyang freedom of speech.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nilinaw naman ni NBI Director Jaime Santiago na walang halong politika. Ito nga ho ang kaso laban kina Atty. Harry Roque at vlogger na si Maharlika. Anya, sinampahan daw ng kaso ang dalawa dahil sa pagpapakalat ng maling impormasyon hinggil nga ho dyan sa Polvoron video na matagal naman na raw na napatunayang AI-generated lang pala at gawa rin ng artificial intelligence sa forensic presentation. Eh kung public awareness naman daw ang pakay ni Maharlika, eh nauwi daw ho yan sa pagpapakalat ng maling impormasyon na maaaring magdulot ng kaguluhan o disturbance. Paalala ng NBI, walang masama sa pagbatikos, pero kung ito ay batay ho sa peking impormasyon, ay mali na raw ho yan at may karampatang pananagutan.
Brigada Balita Nationwide.
One time the new Filipino time at 12:11 ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa nating balita, nakaranas ho ng malaking pagbaba sa approval at trust rating si Pangulong Bongbong Marcos, habang tumaas naman kay Vice President Sara Duterte. Sa 2025 ulat ng Bayan Survey ng Pulse Asia, bumaba sa 25% ang approval ratings ng Pangulo nitong Marso, mula huyan sa 42% noong Pebrero. Tumaas naman ang kay VP Sara mula 52% papuntang 59%. Pagdating naman sa trust ratings, bumaba rin ang tiwala ng publiko kay Pangulong Marcos mula 42% pababang 25% na lamang. Kay VP Sara, tumaas ng hanggang 61% mula 53% noong Pebrero. Isinagawa ang survey nitong March 23 to 29 sa 2,400 adult respondents.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman ang LTO na kinakailangan na mas mabigat na parusa laban sa mga motoristang masasangkot sa road rage. Kasunod nga ho ng road rage incidents na serye ho niyan, may nag-viral pa online at meron pa hong mga namatay dahil nga po sa init ng ulo ng mga motorista. Sa Kapihan sa Manila Bay Forum, sinabi ho ni LTO Chief Asec Vigor Mendoza na dapat ay mayroong special law para ito'y maiwasan. Sa pamamagitan daw niyan, makikriminalize na ang mga masasangkot sa away kalsada.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang DA, tiniyak ho ang pagbabantay sa presyo ng gulay ngayong tag-init. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakamonitor ang Department of Agriculture o DA sa presyo at produksyon ng mga gulay at iba pang agricultural commodities sa harap ng unti-unting tumitinding init na nararanasan. Ayon kay DA Deputy Spokesperson, Assistant Secretary Joycel Panlilio, lahat ng agricultural products ay maaring maapektuhan ng naturang lagay ng panahon, lalo na ang mga high-value crops. Kaugnay niyan, tiniyak nito na may mga intervention silang ibinibigay para maiwasan ang epekto ng tag-init. Kabilang umano rito ang paggamit ng plastic mulch bilang vegetable beds, small irrigation system, drip water fertigation technology, at sapat na rainwater reserve sa mga rainwater shelters. Mababatid na sa pagtataya ng PAGASA, maaring umabot sa 51 degrees Celsius ang heat index sa ilang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOH may paalala ho sa publiko hinggil nga ho yan sa napakataas na heat index sa bansa. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng paalala ang Department of Health sa publiko hinggil sa tamang pag-inom ng tubig sa kabila ng inaasahang pagtaas ng heat index sa ilang mga bahagi ng bansa na maaaring umabot sa 50 degrees Celsius. Ayon kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, mahalagang manatiling hydrated lalo na para sa mga taong hindi maiwasan ng matinding sikat ng araw. Anya, dapat laging hydrated, uminom ng malinis na tubig at kung pwede ay 8 hanggang 10 baso kada araw. Bukod dito, binigyan din ng ahensya ang pag-iwas sa mga heat-related illness tulad ng heat exhaustion at heat stroke. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat at iwasan ang matagal na pag-expose sa araw, lalo na sa mga lugar na may mataas na heat index. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dating miyembro naman ng gabinete ng Administrasyong Duterte, binuweltahan ng isang kongresista matapos punahin ang utang ng Pilipinas. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ni House Special Committee on Bases Conversion Chairman Jay Khonghun ang pagbatikos ni dating Agriculture Secretary Manny Piñol sa Administrasyong Marcos matapos umanong umabot sa 16.63 trillion pesos ang utang ng bansa. Ayon kay Khonghun, pagiging ipokrito ang pagtatangka ni Piñol na baluktutin ang katotohanan at ginagamit umano niya ito upang makabalik sa politika. Sa ilalim anya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang lumobo ang utang ng bansa kung saan 7.2 trillion pesos ang nadagdag sa loob lamang ng 6 na taon. Samantalang kung pagsasamahin ang lahat ng naging Pangulo sa 89 na taon, 6.6 trillion pesos lang umano ang naitala. Iginiit ng kongresista na katawa-tawa ang pagtatangkang paggamit sa isyu ng utang panlabas laban sa Administrasyong Marcos, lalo't nasangkot si Piñol sa iba't ibang isyu noong nasa gobyerno pa ito. Kabilang narito ang krisis sa bigas, panukalang gawing legal ang smuggling, bird flu outbreak at naugnay pa umano sa questionableng pag-uugali sa insidente sa Recto Bank. Dagdag pa ni Khonghun, minana umano ng Administrasyong Marcos ang isang mahirap na financial status dahil sa mga utang na iniwan ni dating Pangulong Duterte kung saan sinasabing karamihan sa inaprobahan ay walang masusing pagsusuri at transparency at ginamit pang dahilan ang pandemya. Binanggit pa ni Piñol ang usapin sa isang campaign sortie sa North Cotabato kung saan siya kumakandidatong gobernador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nanguna ho si Senator Christopher Bong Go kasamang ilang councilor at mga kapwa-kandidato ng PDP sa isinagawang motorcade sa Pantukan, Davao de Oro at ilang bayan sa Davao Oriental. Masiglang sinalubong ng mga taga-Lupon, San Isidro, Banay-Banay at Mati City ang grupo kahit pa umuulan. Sa talumpati ni Go, muli niyang tiniyak ang pagpapatuloy ng mga pro-poor programs at serbisyo publiko.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, walang tigil ho na nagpapasalamat ang mag-asawang senior citizen na sina Amelita at Tomas Makua sa atin ho mga kabrigada na nagpakita ng bayanihan para ho'y matulungan silang makauwi sa bayan ng Magsaysay dyan ho sa Palawan. Ayon ho sa kanila, sila ay nagdesisyong umalis na muna sa bahay ng kanilang anak noong April 14. Ito raw ho ay dahil pinagbuhatan daw sila ng kamay.
Sa tulong ho ng Brigada News FM Palawan at sa ating po mga listeners at sa LGU dyan ho sa Palawan, tayo ho'y nakalikom ng cash assistance para ho ibigay na tulong dito nga ho sa mag-asawa. Kaagad namang sinamahan ng Brigada Team ang mag-asawa sa ticketing outlet para nga ho makabili ho sila ng ticket sa barko kasama yung kanilang apo. Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod. Sa ngalan po ni Brigada Angel De Vera, ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At sa ngalan din ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.